Ayan, si Katropang Jason. Tuwang-tuwa.
Si Bugoy, baka mamamidulas, si madulas daw.
Good afternoon. Ito na, nagbabalik tayo. Dito pa rin tayo sa Lucena. Dito sa pinuntahan natin kanina. Medyo lasing na tayo mga katropa. Yung mga kasama ko rito, nagiinom na rin eh. Ayan sila oh. Pero social distancing pa rin kahit na <laughs> may konting kasiyahan, social distancing pa rin. Kagaya ng sinabi sa inyo mga katropa, minsan maglalakwatsa tayo. Pero sundan nyo, antayin nyo uli yung vlog ko sa Baywalk. Susunod na i-upload ko yung update natin doon sa Baywalk kung ano na nangyari doon sa nangyayaring proyekto ng ating gobyerno. Pero sa ngayon mga katropa, lakwatsa muna tayo. Kasama natin yung ating mga katropa. Ayan, kompleto ang mga katropa natin, oh. Kung sino yung mga katropang gustong trumopa sa amin, pwede naman. Mag-text lang kayo, mag-chat lang kayo para makasama namin kayo. Chat lang, chat lang. Chat lang tayo sa Facebook page ko, Troops TV. Ito, kompleto yung mga tropa natin, mga katropa. Huwag niyo pong kalilimutan, huwag niyo pong kalilimutan yung channel po natin. Sana lagi niyo pong suportahan. Ayan po mga katropa ha. Ito po, yung katropa nating siga rito sa ano, sa Quezon, sa Lucena.
Meanwhile.
Ayan katropa. Ayan yung bangka na dumaong dito. May isdang ibinigay sa atin katropa.
Thank you.
Ayan sila katropa oh. Ayan sila kuyang, kuyang, kaway-kaway lang kuyang. Panoorin nyo to ha, Troops TV. Makikita ka rito sa YouTube. Troops TV, hanapin nyo lang ha. Ayan po sila oh. Ayan mga katropa. Yung ganang galing dun sa laot, may inano sa atin na sapsap dito.
Anuhan mo muna dito. Dito may ano, may pinakapalad na ano.
Ay, doon na sa amin. Ay, walang pag-iikihan dito. Walang pag.
May babaw dyan, baka madali ang iliso mo.
Sige, salamat ha.
Sige po kuyang. Salamat. Ito ayan mga katropa, oh, tingnan mo yung karagatan. Dito matatanaw natin yung Marinduque, kaya lang masyadong malayo na. Hindi na natin makita rito. Ayan.
Oy, ano pang isa? Kumakain makain ng aso.
Ayan, kompleto yung mga katropa natin. Nandyan din si nanay, yung nanay ng ating katropang si Ed. Dito kami sa kanila nagpunta para ipakita yung lugar nila. Tabing dagat din.
Taga, ano yan? Taga Burgos yan.
Kabila pa nung dalawang
Sa inyo.
Ayan. Ang ganda yung lugar dito katropa. Ganda rin. Iba rin ang ambience, parang Baywalk din. Kaya lang, kami lang talaga ang tao. Walang ibang tao. Kasi parang private property to. Private property na pinuntahan lang namin. Kaya kami nandito. Ayan o. Ayan o. Yung dagat medyo malabo dahil nag-uulan katropa. Ayan. Yan yung dagat. Medyo malabo kasi umuulan. Ayan mga katropa. Hindi makita isda eh. Malabo. So ito na mga katropa. Hanggang dito na lang tayo uli mga katropa. Sa susunod na video natin, magkita-kita na lang ulit tayo. Inuulit ko po sa inyo mga katropa, suportahan niyo po ang channel ko, Troops TV, para lagi kayong update sa mga i-upload natin ng mga bagong videos. Hanggang dito na lang ulit mga katropa.
The next day.
Good morning, konting silip muna tayo bago tayo umuwi. Dito pa rin tayo sa Lucena. Pero maya maya uuwi na tayo. Kaya silip muna mga katropa. Ayan o.
Ka, baka mamaya malaglag ka pa dyan.
Bago daw umuwi mga katropa, bilisan nyo na, tayo uuwi na. Ha? Silip muna kuya bago umuwi.
Madulas.
Silip muna kami rito bago umuwi at kami babiyahe na. Okay. Ayan, si katropang Jason. Tuwang-tuwa.
Si Bugoy, baka mamaya madulas eh. Madulas daw eh.
Bogski, madulas daw dyan. Baka
Madulas dyan, baka mamaya.
mamaya na, tayo lilisan na.
Madulas, dandahan kayo.
Dito na lang ako. <laughs> Laglag ako dyan. <laughs> Dito na lang ako dyan.
Madulas.
<laughs> Mahirap na.
Ito lang tayo.
Malaglag.
Ang ganda talaga rito, oh. Sunset. Parang Manila Bay lang.
Gilid lang, gilid, gilid.
Silip muna sa karagatan ng Lucena bago mag-travel pa uwi mga katropa.
Liit kahapon na tubig, ariwa ang bangka.
Oh. Ayan na mga katropa. Ang ganda talaga. Doon kami galing kahapon katropa. Doon, doon, ayun yung harap na yon. Doon kami natulog sa lugar na yon.
Sarado pa rin.
Mga tropa, mamaya uli. Sa ngayon, paalam muna mga katropa.
A few moments later.
Mga katropa, bago tayo umuwi, silip muna sa treehouse. Akyatin natin yon. Ito yung research na napabayaan. Sinilip muna namin mga katropa. Napabayaang resorts. Wala na yung nagmamanage.
Ah, diyan ka lang, Fred.
Akyatin natin yung taas, no? Akyat tayo mga katropa sa treehouse. Sayang to, napabayaan.
Kuya Joe, tingin.
Ayan. Treehouse talaga mga katropa, oh.
Ay, may agila pa.
Ayan yung tree, buhay.
May naitlog na agila.
Tapos, oh.
Bablog parte dyan, bablog eh.
Ganyan mga katropa, napabayaan lang.
Hindi ninanakaw yung mga.
Wala na yung nagmamanage. Sayang. Dating ano to eh, beach resorts na pinabayaan. Oh. Overlook mo yung dagat, oh. Ang ganda mga katropa. Yan. Oh, doon kami galing kanina sa baba eh. Doon. You know. Oh, umakyat kami rito. Oh, gate crash kasi nakakandado doon eh.
Like mo yung ano ni Parto Joe ah, yung troop. Yung troop, ano, Troops TV.
Nakakandado doon eh kaya
TV, makikita yun sa YouTube channel.
oh, yan. Ito sila mga katropa, oh. Sarap dito ah. Magre-relax talaga tayo ng gusto, oh. Pare, kaway-kaway din dyan.
Saka kung matulog.
Okay, kaway.
Okay, kaway din, oh. Ito mga katropa natin to, mga katropa. Inuulit ko ah. Kung sino sa inyo ang gustong sumali sa tropa-tropa para magkasama-sama tayo. Minsan ganito gagawin natin yung maglakwatsa.
Adventurero.
Adventure tayo paminsan-minsan. Pagka walang adventure, doon tayo sa Manila Bay magpicture. O yung mga katropa na gusto sumama sa Troops TV ah. O huwag pakialaman, baka ano, nangingitlog yan.
<laughs>
Yan ang agilang nangingitlog sa treehouse. Kaya lang naging tree sa tagal.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
<laughs> Kaya mga katropa, oh. Oh.
Alin? Ha?
Paalam mga katropa.